Dumating na naman po ang aking order. Ayan, mabili rin po ito mga ogang. Mga ganitong style. Pambahay lang naman niya eh. Ha? Mga pambahay lang. Ayan. Ayan, kakunti na may pambabae, may panlalaki. Ayan, oh. Ayan, mabili po sa akin mga Ogang Tindera. Mga ano po to, cartoon characters po yung mga kinuha ko. Ayan, mga pambatang tsinelas. Ayan, mura-mura lang po mga ogang. Dito lang po yan kay Ogang Tindera. Ayan po yan. Ayan, o, diba? Ayan, ang dami niya. Tara, bili na po. Bili, bili na. Ogang, diba? <laughs> May benta na po agad ako, oh, doon sa mga tsinelas. Ayan, bumili na, nagbuena mano ng isa. Ayan, buenas, buenas, kotse, ayan. Ogang Tindera, ano lang po tayo eh, no? Basta itinda natin kahit ano, yun lang po yung aking advice sa inyo, no? Tip ko sa inyo. Kung marami tayong tindahan na dikit-dikit dito, don't worry about it kasi ganun talaga, kompetensya po talaga. Kumbaga, sa palengke nga, dikit-dikit eh, di ba? Dikit-dikit talaga sila. Pero kumikita sila, di ba? Yun na lang po yung maging challenge natin. So, huwag natin isipin na pag dikit-dikit ang tindahan natin dito sa ating area, ay hindi tayo mabibilhan. Tindahan po tayo, lalapitan at lalapitan. Especially kung meron kang ibang paninda po. Kaya, syempre, dapat kailangan meron kang ibang strategy, no? Dapat laging may iba kang paninda sa iba, di ba? So, yan lamang po mga Ogang Tindera. <laughs> Happy good vibes lang po tayo, ano po?